Kaya kung kwento, <clears throat> mga 3 kilometers na lang natitira. So rough road na yung dadaanan natin. So konting ingat-ingat na lang. Siguro hindi pa nade-develop tong daan na to. Siyempre, hindi naman lahat ng tourist spot eh good sa daan. May mga ganito talagang daan. Mga magandang puntahan ng mga resort, mga camping sites na may mga ganito talaga. Na hindi pa fully developed yung daan. Pero super worth it naman kapag nakarating na doon sa pupuntahan. Konting ingat-ingat na lang, syempre. Yun. Napaka-solid. Siyempre, ginusto nyo mag-rides. Oo, taste pogi, taste ganda. Konting usap kay motor na huwag bibigay. Ayun. Patag naman palang daan. Doon lang talaga. Hindi goods na daan. Matawe. Walang motor kami.
Ay, walang motor?
Kasi na-repair kami ng ano, ng Carino eh. Wala na silang available na tent eh.
Saan parking, te? Uy. Motocross. Hey, I like this. Dito tayo.
Dito lang malambot yan eh.
Yeah, pasok na. Uy, dito lang, uy. <laughs> Malambot, malambot na dyan.
Bawal po kayo maligo banda sa gawin dito, sir, ha? Saan lang, ma'am? Dito lang po pag nag-high tide po.
Ay, no.
Para may
Pwede naman kami pumunta doon, te, di ba?
Saan po?
Doon.
Sir, sa may bungad lang kayo, bawal kayo magbanda sa likod pa, ha?
Hindi, yun nga. Yung, pero pwede naman kami maglibot-libot dyan, di ba?
Bungad lang, ha? Apo, pwede naman, sir. Check na lang po nila baka bigla kasi mag-high tide, hindi nila mapansin.
Okay.
Yan po sa tapat, sir, pwede na. Para doon sa mga dulong, sir, banda sa gawi, bawal po bumalik.
Dito sa side nito. Pero dito.
Maligo lang, sir. Yan lang po sa may bungad, sir. Ay, bungad. Apo. Eh, dito pwede din
Hindi ka nakita eh.
Pag mag-high tide. Tapos mamayang gabi, sir, maglalakas na po. Opo, mga bandang alas 10.
Kakwento, andito na kami ngayon sa ano. Actually, nag-change location kami. Dapat doon kami sa kabila. Yung sinabi ko nga kanina, yung ano ba yun? Carino Beach Resort. Eh, nagkaroon ng problema, medyo wala na available yung hinahanap namin. So, lipat na lang kami sa kabilang resort, which is ito ang ano, Merry Mangelo's Resort. Ayan, kakwento. So, ito yung tubig niya, yung dagat. Medyo malakas kasi yung hangin kaya nag-aalon. Yung kwento, from dun kanina sa Nueva Ecija, sa Palayan City, sa Nueva Ecija. Doon ka, kumbaga, from dun kami nag-start hanggang dito sa Dingalan, Aurora. Sa, ano yung Mulawe ba? Mulawe? Matawe. Yan. Dito kami sa Matawe. So dito located tong beach na kinakalagyan namin ngayon. Ayan. So mahaba to, makikita niya. Ayan, simula doon hanggang doon sa kabila. So iba't ibang resort lang talaga yung pupuntahan niyo. Ayan. Ayun kakwento, yung pinaka-entrance dito is 100. Tapos Nag-tent kami. Tent na lang kami, nag-rent kami ng tent which is isang 400 sa isang 300, depende sa box na arkilahin nyo. Yun na lang rin kasi talagang available nila ngayon yung papunta namin. Pero yung mga just in case na mag-rent kayo, siguro naman available sila. Tapos pag meron naman kayo sariling tent, so kailangan nyo lang bayaran yung pag-entrance ng tent nyo na 200. Which is sa akin kasi may dala ako sarili kong tent. So, nagbigay ako ng bayad sa tent na 200. So yung entrance ko, which gumastos lang naman ako ng 300. All in all. So yung parking, walang bayad yung parking kasi yung motor pwede mong ipasok, which is katabi kung nasa yung tent mo, which is good para at least kung just in case may kailangan ka sa motor mo, eh walang problema. Makukuha mo kagad. Ayun, so nakikinig lang kami sa advice ng mga nagbabantay dito, caretaker, kasi tulad niya, nag-aalon. So, bawal kami mag-swimming. For the safety na rin ng mga guests na nagpupunta. Bawal kami punta doon sa malayo. Nakikita nila tanaw. So yun, syempre, kung pagpupunta tayo sa mga tourist spots, sa mga beach, sa mga tulad nito, mga tourist spots, so makinig tayo sa mga nagbabantay, kung ano yung mga habilin, yung mga ibibilin nila sa inyo, yung mga don't and don'ts. Yan. Mga do's and don'ts pala, rather.
Hi guys.
Hey, ayan o.
Na guys. Yeah, baka mamaya wala ka na dyan.
Pre, ahon ka na, pre! No, kwento dito sa ano, sa Merry Mangelo's sa Resort. Ayan, kumbaga may pinagbabawal kasi talaga sila dito. Kasi nakikita nyo yan. Itong side na to, medyo payapa. Tapos yung kabila, ayan, mataas yung alon. So dito, prohibited dyan maligo hanggang sa medyo malayo-layo na yung malalaki na yung alon. Ayan, medyo nasita na kami kanina. Kasi may kasama kami nagpunta doon sa medyo malayo-layo. So yun, sa mga magpupunta dito, isa sa paalala nila yan na bawal maligo dyan sa side na yan. Kasi nga, for the safety reason ng mga ano dito, mga pumupunta. Kumbaga ito lang talaga yung pinaka-recommended na papaliguan. Yan, sa dagat na yan. Hey. Yan. So ito yung Mark Mary Angelos, tapos yung kabila, yun yung Carino Beach Resort. Mahaba kasi ito eh. May mga resort pa naman dyan sa paligid. Pero kami ngayon nandito kami sa Merry Mangelo's Resort. Yan. Yan, I highly recommended ko to kasi nga ano, napakabait ng ano, ng mga bantay.
Yung di lahat natin sure, di natin natanong kung nakausap natin yung may-ari. Pero napakabait actually, daming discount na naibigay sa amin. Nakadepende talaga sa panahon din. Yan. So kagabi, nag-ano sila, nag-offer na ibigay sa amin yung isa sa yung room nila kasi nga for the reason na hindi naman malakas yung ulan. Although nag-uulan yan. Kasi tent lang kami. Siyempre for the safety na rin yun, nag-offer ng isang room. So nakatulog kami ng maayos. Yung room nila, nagre-range yan ng 3,000 to 5,000. Depende sa max na kung ilan yung mga customer na pupunta dito, yung mga guest pala. Tapos yan, yung meron nga silang available na tent which is nasa nagre-range ng 400 to 300. 300 to 400. Tapos yung kung meron ka naman sariling tent is tulad ko, meron akong dalang tent is 200. Yung kakwento. Tapos yung entrance nila range ng, ay hindi, ang entrance nila is 100 pesos yung entrance nila. Yes, yan. Kagandahan pa dito kakwento, yung bawa mo, ano ka, nagmomotor ka, pwede mong itabi kung saan nakalocate yung possible na tent o yung room na uupahan mo. So nakaka-feel safe ka na yung motor mo is walang mangyayari kasi nga yung motor mo nasa tabi mo lang, so nakikita mo. Okay, syempre may mga kailangan ka rin doon sa motor, hindi mo na kailangan puntahan kung saan mang parking. Yan kakwento. Napaka-solid. Napaka-solid ang lugar. Yung view pa lang. Actually, yung daan ng pangalan, napaka-solid na eh. Yun nga lang rin, syempre ang advice natin, magdala na kayo ng mga sarili nyong pagkain hanggang kinabukasan. Tulad namin, nag-overnight kami. Medyo na-hassle, syempre, kulang-kulang yung dala namin. Yun, so, yun nga, mas much better na yung baon nyo is goods na pang kinabukasan.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.